Okay, sumuli tayo isa. Yeah. Bangus. Uh. Ayan. Oh, muli na tayo guys dito sa pula nating rod. Ayan, a good size bangus. Guys, ang laki. Uh. Dali natin, laki. So, yung huli natin nagwawala sa cooler. Ayan oh. Oh, ang laki. <laughs> Ang laki, lagpas sa cooler. Uh. Wala. Nagwawala. Okay guys, andito tayo sa isang spot natin. Uh, magbabangus tayo. Ayan. Dalawang rod ang gamit natin sa ngayon. Pero may isa pa tayo. So ayan guys, oh. Andito tayo sa Plaridel area. Ito yung spot natin. Ayan. Nakaisa na tayo. Ayan na. Nakaisa na tayo na bangus. So far wala pang kibit masyado. Siguro maya maya. Alright, good size na rin. Alright. So uh, standby muna tayo. Yan. Dito tayo sa ilog. Standby muna tayo. Wala pa yung mga kasama natin. So antayin natin sila guys. Babangus tayo. So yan. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please like and subscribe na rin po. At click bell button para updated kayo sa ating mga parating na video. Alright. So stay tuned lang guys. Okay, sumuli tayo isa. Yeah. Bangus. Uh. Ayan.
Good size guys. Oh. Alright. Dalawa na. Okay guys. Muli na tayo. Ah, wala tayong tiga video kaya tayo lang bibideo. Ah, alright. Ayan guys. Ah, good size. Guys, tatlo na. Tatlo na. Alright. So ayan guys na. Ayan, tatlo na ang huli natin. Ang laki na itong isa. Ayan, tatlo na. Alright. Gumalikot. Guys, ang laki. Whew. Dali natin, laki. Ah. Laki oh. Eh, hayaan mo natin parang pagod. Laki. Kalahating kilo siguro yun. Laki niyan guys. Yari. Yun na, tanggal. Ay. Yan guys oh. <laughs> Ang laki. Wow. <laughs> Ang laki na ito. Alright. Yan guys, yung huli natin. Ah, laki. Guys, ah. Apat na, mas malaki to. Hindi kasya sa cooler. Hindi kasya sa cooler. <laughs> Ayos. Uh, na. Nagwawala. So, yung huli natin nagwawala sa cooler. Yan oh. Oh, ang laki. <laughs> Ang laki, lagpas sa cooler. Oh, laki. Mangilo guys. Yan oh. Alright. Tatlo, apat na. Laki niyan guys, bangus yan. So ayan guys, papalit tayo ng setup. Binuhol ng mamaw yung setup natin. Ayan oh.
Ah, grabe, hindi natin matatanggal yan. So papalit lang tayo ng setup. So may dalawa pa tayong nakatawtaw dun. Ayan. Nakikita natin yan, dalawa. So malapit na magkibitan talaga to, kaya magbabawas din tayo ng rod. So yun guys, stay tuned lang. Uh, tayusin ko muna tong isang setup natin. Alright. O, mulilo tayo guys dito sa pula nating rod. Ayan, a good size bangus. Alright. Ah, ayan. Medyo lumakas yung hangin at medyo nawala yung kibit. Ayan. Tawtaw yung tatlo natin. Tatlo. Nakawala sa akin yung isa kanina dyan sa puti. Hindi umangat yung isda. Napakabigat. Laking bangus. Na tumama sa bato yun. Pumalag, nakawala. Pero hindi tayo naputulan. Ah, sadyang hindi kinaya lang ng rod na i-deadlift. Pero kaya ng rod siguro kung nagtagal pa yung isda. Pero hindi nagtagal eh, nakawala agad yung bangus. Ang laki. Grabe ang lalaki ng huli dito guys. Sa spot na to. Ayan oh. So solo ko ngayon dito. Siguro mamaya maya pa yung kagatan kasi kaya maya maya pa yung dating oh. Wala pang nakapwesto dun. Ah, every hapon daw may nakapwesto dyan. Sa ngayon wala pa. Solo ko pa. Baka after lunch magsidating na. So maganda dito guys, oh, malilim. Oh. Yung pwesto ko malilim din. So goods na goods dito sa spot na to. Dito tayo sa Plaridel area. Ah, hindi ko alam kung anong barangay ito eh. Ah, second time kong pumunta rito. Pero karugtong lang to, nung alam niyo yung White House, karugtong lang to sa spot na yon. Alright, ayan. Kung pamilyar kayo sa lugar na yan, siguro alam nyo kung ano yung spot na to dito. Alright, stay tuned lang guys. Ayan guys, pang-anim na huli natin, mamaw. Oh, laki ulit. Ayos. Whew. Ah, wait lang, pagurin lang natin para di magbuhol yung tali. Ayos. Guys, oh, laki oh. Haba. Ah. Ayan, napakain na siya. Uh. <laughs> Lagpas lahat sa cooler. Mabuntot, lagpasan. Ayos. Huh. Palaban ako ngayon ng bangus ah. Pahanap, napahabol ako sa ano, sa mga rat ko. <laughs> Magbabawas ako mamaya pag may kumagat ulit. Hindi pwedeng tatlo, nahirapan ako.
Alright. So yun guys, uh, isang oras na mahigit walang kumikibit. Ang lakas ng hangin, oh. Ang lakas ng alon. Narinig niyo naman sa video natin na ang lakas ng hangin. Yan. At dalawa lang yung nahuli ko after lunch. Ngayon alas tres na. Alas tres na, wala pa ako nahuhuli ulit. Ayan, oh. Ang lakas ng hangin. Yun siguro ang kalaban dito. Lakas ng hangin. Uh, rinig nyo naman sa video, lakas ng hangin. Ah. Lalo sa baba, mas malakas ang hangin sa baba. Nagpalit na rin ako ng sinker na mas malaki, mas mabigat. Ganun pa rin, tinatangay pati yung ano ko, yung line ko. Naka-braided line ako eh. So, ayun oh, magkadikit na naman. Yung isa nandun, <laughs> dalawa nandito. So, nag-i-stroll-stroll na yung floater ko pero wala nang kumakagat. So, antay na lang tayo mga ano, hanggang four o'clock. At uwi na rin ako. Uh, so far, maganda naman yung nahuli ko na. Sapat na sa maikling oras. Alas onse hanggang alas kwatro. Okay na to. Alright, let's go. So, ayan guys, hapon na. Ah, uh, magliligpit na tayo. Alas singko na. So, salamat sa biyaya ng ilog na to. So, iyaano natin tong dalawa ko na ano, iaahon na rin natin. Uwi na tayo. So, so ayun guys, pauwi na tayo. Ah, magliligpit na tayo. Papakita ko sa inyo yung mahuli ko. Ah, wait lang. So ayun guys, tingnan natin yung huli ko. Oh, ha? So ayun na guys ang mga huli ko. Sa ilalim. Pinakamalaki. Higa siya sa cooler. So ayun guys, yung huli natin. Yan. Mga video na maayos eh. Hmm, yan, medyo may maliliit din. So ayun guys. So ayun yung huli natin guys. So pauwi na tayo. Sa bahay na lang ulit mamaya. Alright. So ito na po yung huli natin kanina sa Plaridel spot yan. So nakahuli tayo ng labindalawang piraso kasama yung dalawang uh, Taiwan na yun. Ayan. Yung Taiwan, dalawa. So yun guys, maraming salamat sa panonood at sana suportahan nyo pa ang aking mga parating na videos. At laging tandaan, always, fish be with you. Alright.